Ako si Jiever, isang gwapong manicurista. Meron akong customer ngayon, tara samahan niyo ako. Ito nga pala ang customer ko. Ang pangalan niya ay Howan. Isang batang makulit, pero gwapo. Siguro nagmana to sa kanyang ama. Napakabait po ng batang ito at napakadali po niyang alagaan. Walang kahirap-hirap. Siguro gwapo ang tatay nito, kaya gwapo rin siya. Sa mga gusto magpalinis ng kuko, P M nyo lang po ako. Mura lang po ako maningil, pero hindi kayo masasatisfied sa paglilinis ko. Sa sampung daliri nyo sa kamay, siguro dalawa lang naman yung susugatan. Sa paa naman, medyo mahirap, mga tatlo siguro. Kita nyo tong first customer ko, satisfied na satisfied to sa akin. Basta lagi nyo tatandaan, ang taong malinis ang kuko, nagpalinis siguro. Wala lang guys, wala lang ako maisip na may voice over, nauubusan na ako, ang ilang segundo pa tong natitira. Wala na akong maisip na sabihin, basta yun na yun. Eto nga guys pala, hindi ako binayaran ng first customer ko, pero hinalikan niya ako. Yun lang, sapat na, pinunasan pa.